Hi guys, mababalik na ako ng egg.
Ah, magbabalat ka na ng egg. O, dito mo kay mami ilagay na. Kakalat.
Mukbang na ako, guys. Ito, baka naman.
Anong lechon? Tigilan mo. <laughs> Lechon. Tigilan mo.
Hey guys, kakain ko yung egg na yun.
Ah, egg ang kakainin mo ngayon. Hindi lechon, ha? Hindi lechon. Egg lang kakainin mo pang diet, okay?
Favorite ko yung lechon.
Ah, favorite mo yung lechon. <laughs> Tigilan mo, tigilan mo. Bawal sa'yo yon.
Pwede.
Ah, pwede ba sa'yo lechon?
May kanina, mi.
Oh.
Na nasabay tayo.
Oh.
Tapos nakain-kain tayo, tapos natulog ako.
Nagkain tayo ng lechon, nag-buy tayo ng lechon. Mayami ba yung lechon na kinain mo?
Sa bahay.
Sa bahay.
Lechon ba naman? Mami Tita, baka naman lechon.
Mami Tita, baka naman. <laughs> Di, ba't mo naman naisip si Mami Tita? Ay, nako.